Ayun ang aming ginagawa. Para nga ay yung pag-access para sa iba't ibang merkado, yun ang tinatrabaho ng Department of Trade and Industry. Dahil dinadala yung mga maliliit na negosyante at bibigyan, tuturuan natin ng paano gumamit ng internet, paano dapat i-connect muna, tapos kung paano gamitin, para yung mga kahit sa Maynila, pwede na ninyong kausap na diretsuhan. Yun din ang konsepto ng Kadiwa. Yung Kadiwa, walang middleman, wala nang trader. Mula sa nagsasaka ay diretso na sa merkado. Yun na lang yung logistics. Wala nang gumigitna na may kinikita pa. At hindi naman kumikita ang gobyerno dahil wala naman, hindi yan ang trabaho namin, hindi namin trabaho yung kumita. Ang trabaho namin ay maging mas magandang sistema. So, yun ang mga access na ating, yung mga access na ganun, yun ang ating mga ginagawa ngayon. At mabuti na lang may mga bagong technology na pwede natin gamitin. Isa na nga dun yung internet. Pero kailangan din nating ayusin na pagka yung mga kagaya ng mga cold storage, kagaya ng mga post-harvest facilities, lahat yan, pati slaughterhouse, lahat yan ay pararamihin muna natin para maging mas maganda ulit, para pareho nung sibuyas, para maging mas maganda ang presyo at hindi pa bago-bago.